Sa ilalim ng Blackfriars Bridge sa London, madaling araw ng Hunyo eighteen, nineteen eighty-two, pinatagpo ang bangkay ng isang lalaki, nakaitim, may bitbit na brick sa kanyang bulsa at nakasabit sa isang lubid. Parang isdang isinabit para ipahiya. Ang pangalan niya, Roberto Calvi, isang makapangyarihang banker sa Italia, mas kilala bilang The Banker of God. Isang linggo bago siya natagpuan, nawawala na siya. Isang linggo bago yon, bangkarote ang pinakamakapangyarihang bangko sa Italia. At sa kanyang kamatayan, tuluyan nang nabuksan ang pinto patungo sa isang kwento ng bilyong pisong nawawala, mga paring nagsisinungaling at mga mafia na tahimik lang pero pumapatay. Banco Ambrosiano, itinatag sa Milan noong eighteen ninety-six. Ang pangalan nito ay galing kay Saint Ambrose, patron saint ng lungsod. Ang misyon umano ng bangko, pagtulong sa moral na pag-unlad ng mga Katoliko. Sa panlabas, isang respetadong institusyon. May matibay na relasyon sa Vatican Bank o I O R. May mga koneksyon sa Catholic Charities at proyekto ng simbahan. Ginagamit para sa development funds at humanitarian aid. Pero sa ilalim ng mabangong anyo, may bulok na laman. Si Roberto Calvi ay pumasok sa bangko noong nineteen fifties bilang isang simpleng empleyado. Ngunit ang kanyang katalinuhan sa financial manipulation ang nag-angat sa kanya ng mabilis. Pagdating ng nineteen seventies, siya na ang presidente ng Banco Ambrosiano at kasabay nito, naging personal banker siya ng Vatican Bank. Dahil sa koneksyon niya sa simbahan, binansagan siyang God's Banker. Pero hindi ito dahil sa kabanalan, kundi dahil siya ang naglalaban ng pera, pera ng mga Katoliko, negosyante, at mafia. Ayon sa mga ulat at investigasyon, ginamit ni Calvi ang Ambrosiano para sa pagpapalabas ng mga pekeng kumpanyang Shell sa South America at Bahamas, pagpapautang ng multibilyong dolyar sa mga non-existent entities o mga pekeng kumpanya, paglipat ng pera mula Vatican patungong mafia at pabalik. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, umabot sa one point three billion dollars ang nawala mula sa bangko. At kahit malinaw ang kaduda-dudang galaw, walang nangahas na tanungin si Calvi. Bakit? Dahil sa likod niya, nandoon ang anino ng Vatican. At sa likod ng Vatican, nandoon ang pangalang halos hindi mabanggit sa Italia. Propaganda Jew P two. Isang lihim na samahan ng mga mason, general, politiko, at mga tagapagsilbi ng kadiliman. Hindi baril ang gamit ni Roberto Calvi. Hindi rin siya umaakyat sa entablado para sa mga madramang talumpati. Pero isa siya sa pinakamapanganib na kriminal ng ikadalawampung siglo. Dahil ang mga krimen niya, hindi sinisigaw, pinipirmahan lang sa tahimik na silid sa isang bangkong konektado sa Diyos. Sa harap ng publiko, ang Bangko Ambrosiano ay modelo ng integridad. Isa itong Katolikong bangko, konektado sa mga religious missions at humanitarian aid. Pero sa likod ng mga donation letter at papuri ng simbahan, si Roberto Calvi ay tahimik na nagtatayo ng underground empire ng black money. May tatlong haligi ang operasyon niya. Shell companies abroad. Gumamit si Calvi ng mahigit three hundred fifty front companies, karamihan nakabase sa Panama, Bahamas, Luxembourg at South America. Lahat ay fictitious, hindi totoo at gawa-gawa lang o ghost firms. Walang tunay na operasyon, pero may mga account sa Ambrosiano. Off the logbook loans. Naglabas siya ng mahigit one point three billion dollars bilang loans o mga utang sa mga shell company. Walang malinaw na dokumento, walang insurance, walang intensyong singilin. Sa papel, utang. Sa realidad, money laundering at embezzlement. Ginamit ni Calvi ang Vatican Bank o I O R bilang panangga. Ilang questionable transfers ay dumaan sa Vatican accounts para magtago sa mata ng mga regulators. Ang I O R, na hindi tinatabla ng ilang batas sa pera, ay perpektong partner para sa maduming pera. Ang tanong, saan napunta ang pera? Ang sagot? Sa mga grupong hindi mo gugustuhing makabangga. Cosa Nostra, ang Sicilian Mafia, nangangailangan ng legit channels para linisin ang kinikitang pera mula sa droga, armas, at extortion. Camorra, Mafia sa Naples, sangkot din sa arms dealing at money laundering sa Latin America. At higit sa lahat, Propaganda Jew P two, isang ultra-secret Masonic lodge sa Italia. May kasamang mga general, politiko, pulis, journalist. Isang deep state sa loob ng gobyerno. Si Calvi ay aktibong miyembro ng P two at ayon sa mga dokumentong natagpuan, ang Ambrosiano ay naging treasury ng P two. Sila ang nagmamaniobra ng media, gobyerno at simbahan gamit ang perang nilabhan sa pangalan ng Diyos. Isa sa pinakakontrobersyal na bahagi ng kaso ay ang koneksyon ng Vatican. Ang I O R o Vatican Bank sa ilalim ni Archbishop Paul Marcinkus ay aktibong kasosyo sa ilang transaksyon ni Calvi. Naglabas ng guarantee letters ng Vatican para sa mga loans ng Ambrosiano. Mga two hundred fifty million dollars ang halaga. Ginamit ng Vatican bilang transit point para sa pera ng mafia. Pero nung sumabog ang eskandalo, ay tinanggi ng Vatican ang anumang kasalanan. Naloko kami. Ito ang sinabi ni Marcinkus. Ang simbahan ay hindi dawit sa korupsyon. Ngunit ayon sa mga whistleblower, imposibleng hindi nila alam dahil halos lahat ng papeles, pirma at koneksyon dumaan sa mga taong may kasok at crucifix. Noong Hunyo nineteen eighty-two, matapos ang sunod-sunod na investigasyon, lumabas ang balita. Ang Bangko Ambrosiano ay bankrupt.
Naubos ang pondo, nawawala ang records. Mahigit one point three billion dollars ang nawawala. Sa gitna ng gulo, si Roberto Calvi nagdeklara ng pagkawala. Ang chairman ng Ambrosiano sa Milan nag-suicide sa pamamagitan ng pagtalon sa bintana. Ang mga miyembro ng board ay nawawala, lumipat ng bansa o biglang nagretiro. Sa mga lansangan ng Italy, nag-uumapaw ang galit. Isang bangko ng Katolisismo na sinasabing para sa mahihirap, ginamit pala para sa mafia at Masonic underworld. At sa Vatican, tahimik. Sa mga kriminal na kwento, ang pagtatapos ay kadalasang kulungan. Sa iba, bala. Pero kay Roberto Calvi, ang dulo ay isang tahimik na bangkay sa ilalim ng tulay. May lubid sa leeg at mga bato sa bulsa. Hindi ito suicide. Isa itong mensahe. At ang mensaheng ito para sa Vatican, sa mafia at sa mga mason ay malinaw. Walang makakaligtas na may alam ng lahat. Noong Hunyo ten, nineteen eighty-two, si Roberto Calvi ay pinakawalan mula sa pansamantalang pagkakakulong sa Italia habang nililitis ang kaso laban sa kanya. Dalawang araw lang ang lumipas, nawala siya. Nakadisguise siya nang lumabas sa Milan. May dalang peking passport at dokumento. Ayon sa ilang source, tumungo siya sa Venezuela o Austria, pero hindi ito napatunayan. Sa halip, natagpuan siya sa London, nagtatago sa isang apartment sa Chelsea. Huling nakita sa labas ng Barclays Bank. Parang may inaasikaso. Kinabukasan, wala na siya. Hunyo eighteen, nineteen eighty-two, alas kwatro ng madaling araw, may naglalakad sa Blackfriars Bridge sa London. Napansin niya ang isang katawan nakasabit sa scaffolding sa ilalim ng tulay. Nang suriin ng pulis, ito ang nakita nila. Isang lalaki na nakasuot ng dark suit, nakabitin sa orange rope, pabaliktad. Sa kanyang mga bulsa, apat na bato at isang bag na may fifteen thousand dollars cash sa pera ng iba't ibang bansa. May dala ring rosaryo ng mga Katoliko at mga piraso ng mga dokumento ng bangko. Tinukoy ng fingerprints. Roberto Calvi. Sa loob lamang ng isang linggo, mula nang mawala siya, siya na ngayon ang pinakapinag-uusapang bangkay sa buong Europa. Sa una, ang teorya ng London Police ay simple. May depresyon si Calvi, nahihirapan sa kaso, nawala ng kontrol sa bangko, at baka raw konsensya ang nagtulak sa kanya. Pero maraming butas ang teoryang ito. Paano siya umakyat sa ilalim ng tulay, may lubid, mag-isa, at nagbigti ng baliktad? Bakit siya may brick sa bulsa? Bakit siya may daladalang pera at dokumento kung magpapakamatay naman siya? At higit sa lahat, bakit sa Blackfriars Bridge? Ang sagot ay matatagpuan sa pangalan mismo ng tulay, Blackfriars, ang itim na pari.
Isa itong posibleng symbolic execution site. Bakit? Dahil ang mga miyembro ng Propaganda Jew o P two Masonic Lodge ay kilalang nagsusuot ng itim at tinatawag ang sarili nila na mga Black Friars. Ayon sa mga conspiracy theories at ilang independent investigators, pinili ang lugar upang magbigay ng mensahe. Ito ang nangyayari sa mga traidor ng kapatiran. Sa loob ng halos dalawampung taon, suicide ang opisyal na dahilan ng pagkamatay. Pero noong two thousand two, isang bagong forensic investigation sa Italy ang isinagawa. Ang resulta, hindi pisikal na posible na iakyat ni Calvi ang sarili niya sa tulay. May mga marka siya sa leeg na hindi consistent sa kanyang pagkakabigti. May ebidensyang pinatay siya sa ibang lugar, saka isinabit. Ang konklusyon? Ito ay murder. Sa parehong taon, may isinampang kaso sa Italy laban sa limang katao, kabilang ang mga sumusunod. Flavio Carboni, isang Italian businessman na konektado sa P two at Mafia. Mga miyembro ng Camorra o Naples Mafia at ilang taong konektado sa Vatican Bank. Pero sa dulo, lahat sila ay na-acquit. Walang napatunayang guilty. Walang hustisya. Wala ring closure. Sino ang may motibo? Maraming gustong patahimikin si Roberto Calvi. Mafia, nawala ang pera nilang nilabhan sa Ambrosiano. Galit sila. Baka gusto nilang gawing halimbawa si Calvi. Ang P two Masonic Lodge. Takot sila na baka magsalita si Calvi at isiwalat ang koneksyon nila sa Vatican at sa gobyerno. Ang Vatican Bank. Kahit walang direktang ebidensya, may mga nagsasabing nanganganib ang kredibilidad ng simbahan kung magsasalita si Calvi tungkol sa pera ng Diyos na ginamit sa kasalanan. Inaasahan nating napupunta ito sa tama, sa mga mahihirap, sa mga nasasalanta, at sa mga nangangailangan. Pero paano kung ang perang iyon ay naligaw? Hindi lang naligaw, kung hindi ginamit para sa money laundering, connection sa mafia, at pagpapatakbo ng isang underground financial network. Lahat ay may karatulang sa ngalan ng Diyos. Ito ang madilim na anino ng Vatican Bank. Ang I O R o Istituto per le Opere de Religione ay itinatag upang tulungan ang mga religious works ng Simbahang Katoliko. Isang independent financial institution na may sariling pamunuan, hiwalay sa mga batas ng Italian Bank at walang regular na audit. Dahil ang Vatican ay isang sovereign city-state, hindi sakop ng karamihang batas ng Italia. Kaya ang I O R ay perpektong panangga para sa mga gustong tanungin. At sa gitna ng I O R, noong panahon ni Roberto Calvi ay si Archbishop Paul Marcinkus, isang Amerikanong obispo na naging presidente ng Vatican Bank. Si Calvi at Marcinkus ay naging magkaalyado. Sa ilalim ng kasunduan nila, ginamit ni Calvi ang I O R bilang letter of guarantee provider para sa mga peking kumpanya.
Ang I O R ang pumirma ng ilang guarantees para sa loans ni Calvi sa South America, Asia, at sa mga shell corporation sa Caribbean. Sa mata ng ibang bangko, reliable ang mga guarantees dahil ito'y galing sa mismong Vatican. Pero nang bumagsak ang Ambrosiano, biglang nagpalit ng tono ang Vatican. Hindi namin responsibilidad ang perang iyon. Ginamit lang ang pangalan namin nang hindi namin alam. Ngunit ayon sa mga lumabas na dokumento, may mga pirma, may mga meetings, may mga bank transfer na dumaan sa mismong mga opisina ng I O R at higit sa lahat, may tahimik na pakinabang. Mula sa halos one point three billion dollars na nawala sa Banco Ambrosiano, tinatayang mahigit two hundred fifty million dollars ay dumaan sa Vatican accounts. Ilang bahagi nito ay iniuugnay sa covert funding ng anti-communist movements sa Latin America na pinaboran ng Vatican sa panahon ng Cold War. May ulat pa ng perang ginamit para pondohan ang Solidarity Movement sa Poland, suportado ng simbahan, bilang pampulitikang sandata laban sa komunismo. Kung totoo ito, ibig sabihin, ginamit ang dirty money para sa banal na layunin. Ngunit kahit ano pang layunin, illegal pa rin ang pinagmulan at daan-daang tao ang nagdusa dahil dito. Matapos ang iskandalo, si Archbishop Marcinkus ay hindi nakasuhan. Siya ay prinotektahan ng Vatican sa loob ng city-state, immune sa Italian warrants. Siya rin ay binigyan ng posisyon sa loob ng Curia at hindi kailanman nagsalita sa media. Sa isang panayam, nang tanungin kung alam niya ang ginawa ni Calvi, simpleng sagot niya, niloko kami ni Roberto Calvi. Ngunit para sa maraming Italian, historiador, at mga investigative journalist, hindi lang panloloko ang nangyari. Isa itong complicity, tahimik na pagpayag, kapalit ng kapangyarihan. Sino ang nagbayad? Sa pagbagsak ng Banco Ambrosiano, mga empleyado ang nawalan ng trabaho, mga investors na nabankrupt, pera ng taong simbahan na mula sa mga donasyon ng mga Katoliko ay nawala. Pero ang I O R, hindi pinutol, hindi binuwag, patuloy na gumagana hanggang ngayon. Noong nineteen eighty-four, nagbayad ang Vatican ng two hundred forty-four million dollars bilang gesture of goodwill sa mga investors. Ngunit hindi ito pag-amin sa kasalanan. Walang isang pari, obispo, o Vatican official ang nakulong. Sa huli, mananatiling misteryo ang tanong. Kung ang pera ay makapangyarihan at ang simbahan ang pinaniniwalaan nating ilaw ng moralidad, ano ang mangyayari kapag ang dalawang ito ay naghalo sa dilim?